Kung gusto mong kumita ng malaki dito, I suggest huwag ka mag-single head. Bakit? Ang laki ng perang pwedeng maiwala sa'yo pagdating ng oras. Bakit? Ito na example. Halimbawa, ang market mo, apat na tao. Sabihin natin si A, si B, si C, si D. Sila yung mga recruit mo. Ngayon, ang ginawa mo, single head ka lang, ikaw. Ngayon, kung re-recruitin mo si A, si B, si C, D, paano mo? Since binary tayo, left, right lang. Dito mo ilalagay si A, dyan mo ilalagay si B. Ngayon, si C and D, saan mo siya ilalagay? Dito, dito. Ngayon, magkano ang kikitain mo? Apat na five hundred. Kikita kang five hundred pesos dito, additional five hundred. Kikita ka ulit ng five hundred, and additional five hundred. In short, direct referral pa lang, kumita ka na ng two thousand pesos. Ngayon, since pipiring ka, one five, one five, pipiring ka ng one five, pipiring ka ng one five, magkano kikitain mo? Automatic, kumita ka ng five thousand five hundred pesos sa apat mong recruit. Pero imagine yung pag three headers ka. Sabihin natin, ikaw to. Ikaw yan. Ikaw din yan. Okay, si U two, si three. Ngayon, yung recruit mong apat, saan mo ilalagay? Dito mo ilalagay si A, dyan mo ilalagay si B, dyan mo ilalagay si C, si D. In short, ang maganda dito, mas nahiwalay mo. Magkano ang kikitain mo? one, two, three, four, five, six. Apat ay anim na direct referral. In short, kumita ka ng three thousand direct referral pa lang. Eh, di ba ikaw to si Y three? Si Y three pumairing. Kumita si Y three ng isang one five. Eto, si Y two nagpiring. Kumita siya ng additional one five. Eh, ikaw pa rin to. Magkano kikitain mo? one five, three thousand, four five. In short, kumita ka ng additional four thousand five hundred. Ilan lahat ang kinita mo? ten five. Same effort. Apat ang i-recruit, apat din dito, apat din dito. Kaya na anong naging difference? Nagdiferensya ng magkano? Automatic diferensya na agad ng five thousand pesos. What more? Imagine mo na lang to. Sabihin na natin, pakita ko sa inyo. What if nag-recruit ulit? Sabihin natin, yung apat na lang. Okay? Ito nag-recruit ng isa, ito nag-recruit ng isa, one, two, ito three, ito four. Magkano ang kikitain mo? Automatic, pipiling siya, pipiling siya, kumita ka ng one five, one five, meron kang additional three thousand pesos. What if eto, nag-recruit ng tig-isa? Isa, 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 isa. one, two, three, four. Si Y two, kumita siya ng one five. Si Y three, kumita siya ng one five. Si Y two, ay si Y, kumita siya ng one five, three thousand.
Automatic, ang total mong kinita, six thousand, magkano lang difference? tatlong libo. Kaya kung mag-, lumaki pa ito nung lumaki, darating ang time, mas lalong malaki yung mawawala sa iyong income. Kaya kung ang plano mo rin naman, karirin talaga to, in short, gusto mo talagang kumita dito ng malaki at tatrabahuin mo, eh suggest three to seven heads, yun ang gawin mo. Napakaganda naman. Huwag ka lang magsisingle head kasi darating talaga ang time, manghihinayang ka. Pwede kang mawala ng milyon. Imagine mo pag lalong dumami yan. Ito nga, nag-negative ka pala ng tatlong libo. Eh what if sampu, sampu, sampu dyan? Di that is already thirty thousand. Kaya I suggest, ito ang gawin mo kung gusto mo kumita dito ng malaki.